Isa ka rin ba sa gumagawa nung pinupulot yung pagkain na nalalaglag sa sahig? Tapos sasabihin mo, wala pa namang 5 minutes. Guilty rin ako dyan eh. Nasasayangan kasi ako. Pero hindi natin pag-uusapan sa video na ito ang tungkol sa kung hygienic ba ito or masama sa kalusugan. Ang i-discuss ko rito ay about sa spiritual omen o meaning kapag nalalaglag ang pagkain sa sahig. May nakakwentuhan ako before. Nagsabi sa akin ito na kapag raw nalalaglag yung kinakain natin sa sahig o sa lapag, ay huwag na itong pupulutin kasi nanghihingi raw ang lupa. Una nga, ang tinanong ko sa kanya, ano ang connect nun? Doon niya pinaliwanag sa akin na ang lupa ay may sarili ring buhay. Since ito ay part ng limang major elements ng ating planeta, ano-ano ba ang mga elements na yon? Fire, wind, water, space, and earth or soil. So ang lupa ay may buhay gaya ng iba pang elemento. Kapag raw naglaglag ang kinakain natin sa lupa, nanghihingi raw sa atin ang elementong lupa, kaya hayaan na natin ito sa kanya. Minsan, napapansin ko rin nga, minsan talaga kahit sinusubo ko na sa bibig, or kahit kakagatin ko na nga lang, ay parang may magnet talaga na hahatak o hihigop ng pagkain ko para mahulog. Kapag raw ganito, nalalaglag yung pagkain mo sa lupa, ganito raw ang gawin mo. Ipagdikit mo ang dalawang palad mo at sabay magsabi ka ng bless you sa lupa. In return, bibigyan ka rin daw ng swerte o blessing ng earth element. Same lang rin ito sa mga magnenegosyo. May makakilala rin ako na bago magbukas ng tindahan nila, nagbubuo sila ng alak sa lupa. Pampaswerte raw nila iyon eh. At totoo nga, nabe-bless sila ng magandang hatak ng customer. Ang mga elemento ng daigdig ay buhay. In fact, ang sangkap ng katawan natin ay mula sa limang elemento na ito. So, kung magiging mabait sa mga elemento ang daigdig, for sure, i-reciprocate nila iyon.